Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang tanghali po sa inyong lahat. Sa mga solid kong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana huwag kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang maggagabay at magagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lang pa lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod kong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking nalalaman, spiritual o physical na lahat na panggamot sa mga at mga orasyon. At dito lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan lang po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin lang upang makatulong sa taong nangangailangan. At huwag ipagyabang. Palagi po ninyong sa puso't isipan at panatiling magkumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong nililigaw po sa hirap ng buhay. At ito ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong kabutihan. Pagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal. Ang isi-share ko po sa inyo ay ang mutya na linta. Pagkakaloob ko po sa inyo ang kapangyarihan nila at bisa po. Po. Mutya na linta. Ito po ay lintang dagat. Diyan ang linta ng dagat. Ito po yung linta sa ano, yung sa tubig tabang na brown. Ito po yung sa lintang gubat. Lintang gubat po ito. Po. Mapakita rin iba, share ko na rin po yung mutya ko na tangan-tangan ko po, mutya na linta. Ito po. Yung kwan ko, linta ko po.
Ito, kauna-unahan ko pong na kanto. Kung may dalawang mata oh. Maganda to pag binasa. Ito yung kon ko. Una ko pong kon po, binigay sa akin yung panghanap ng mutya. Ito ko po yung mga unang nahanap ko. Maganda to pag binasa, ibabasa ko. Kulay-kulay po. Po, ang kulay po. Oh. Ito, pansarili ko po ito, hindi ko ikukanto. Itong kauna-unahan ko pong kwan. Po, kita nyo yung mata oh, dalawang mata sa bibig. Hindi po yan gawa-gawa, kahoy po, eh, bato yan. Ayan. Ito mutya ng linta. Ang mutya na linta ay maraming kakaibang kapangyarihan at maraming magagamit, paggagamitan. Ngunit sa ating mahiligin sa karunungan, ginawa ng ating Diyos na ng mga ganitong bagay upang magamit ng mga tao na naniniwala dito, tulad ng mutya ng linta. Sino man mag-akala na ang linta ay may mutya na tataglay ng kakaibang kapangyarihan na magagamit sa iba't ibang bagay, maaari mo itong gamitin pang depensa laban sa iyong kaaway, pampaswerte, maaari rin itong panghalina sa mga tao o sa negosyo. Ano nga ba ang linta at saan ito kadalasang makikita? Ang limatik o linta, beach naman sa English, at mga analida na bumubuo sa subclasim Hirudinea. Mayroong limatik na pangtubig, tabang, panglupa, at pangdagat. Mayroon ding lintang kailugan at At latian katulad ng bulating lupa, mga hermaprodita din ang linta. Ginagamit limatik na kasangkapan sa panggagamot. Ang Hirudo medicinalis na katutubo sa Europa ay maging ang mga kasari o konhinero nito sa klinika na pagpapadugo sa loob ng mayroon ng daang libo. Ang mutya ng linta ay kadalasan makukuha sa mga ilog, lawa, sapa, dagat at sa hindi inakalang lugar gaya ng kagubatan. Katulad po ng natagpuan ko sa kagubatan, ito po ang pinakaiba ng mutya ng linta sa kagubatan ay hugis bilog. Hugis bilog po ang kakaiba ng mutya ng kagubatan. Ito ay parang julin na maliliit at ito ay kadalasan na binabantayan ng mga lintang gubat. Ang mga linta na may nakikita sa tubig ay kadalasan hugis linta. Ang makikita sa kadalasan na tubig tabang, tubig dagat ay talagang linta katulad po nito. Ito po yung tangan ko, linta. Mukhang linta talaga po. Ito po. Crystallize po. Hindi rin po ito bumubula sa suka, hindi ito mo namamagnet. Talagang pinagkaloob sa'yo. Pero pag ginano mo, talagang lakas ng aura niya po. May pintik. Hugis linta na maging bato na fossilized ito. Kapag nakukuha ka nito ay maaari pang akit ng customer pang kapag ikaw ay may tindahan. Tataas din ang iyong karisma sa babae, habul-habulin ka nito. Kapag ikaw ay sugat, ibabad lang ito sa tubig at ipahid upang madaling gumaling ang iyong sugat. Kapag taglay mo ito ay hindi ka pwedeng Tamaan ng itim na kapangyarihan tulad ng tigalpo, sumpa, barang kulam, paktol, paraya, gawa ng masamang engkanto at iba pang kapangyarihan ng galing sa dilim. Ibalot mo lang ito sa pulang tela o ilagay sa maliit na garapa at lagyan ng tubig o ibabad sa langis ng niyog. Ang mutya ng linta nakakapagligtas sa mga tangka ng tao. Ang pinakagusto dito sa linta ay parang di maubos kung mawala ang iyong pera sapagkat pinag-iisipan mo ang mga bagay na pagkakagustuhan katulad ng na dumidikit sa atin. Siyempre, pag natatangan ka ng mutyang ito, piliin mo rin mahinahon sa mga bagay-bagay. Gamitin sa pagtulong sa kapwa at huwag kasamaan. At sa ganun ay hindi tayo mapapahamak. Kaya ma'am, sir, gusto nyo bang kayo o gusto nyong mahalina ang mga tao? Subukan mong maghanap, makaswertehin ka sa makakatagpo ng mutyang ito. Hanggang dito na lang po ng video kong ito. Sana madagdagan naman ang inyong kaalaman sa mutyang ito. Sana mag-like and share, pakipindot na rin po ang subscribe. Pakipindot rin po yung bell icon para palagi po kayong updated sa aking video. Shout out po sa inyong lahat. Sana po nagustuhan po yung aking video. Sana wag po kayong makalimot pong mag-subscribe, mag-like. Mutya ng linta, ay, napakabisa po. Kung mayroon po kayo nito, swerte nyo na po sa buhay. Saan man kayo naroon, sana po palagi kayong mabuti kalagayan nyo at malayo sa sakit sa araw-araw. Shout out po kay sa inyong lahat. Shout out po sa inyo lahat. Sana po huwag makalimot pong manalangin sa araw-araw. Maraming salamat po. Bye-bye po. Shout out po sa inyong lahat.